Good evening, mga kaaro. Ako'y napunta dito para silipin natin yung ano, yung dito sa plaza. At binuksan na kanina, kaya lang di ako, ano, nakapunta. Ngayon pa lang, ang oras ay, anong oras na? 9. Silipin natin. Ay, ipapakita ko yung ano, dito sa Carlos. Bayan ng San Carlos, ito po. Ayan, oh. Ito yung ano, center, City Health Office, tapos yung munisipyo, inilaw na, oh. Ito yung island. Oh. Tapos pupunta pa tayo doon sa plaza para makita yung giant Christmas, ano, Christmas tree. Sige, pupunta ako. Ito na siya, mga kaaro. At ipapakita ko. Kadugtong ng pag-video ko kanina. At ang daming tao. Ayan, oh, ipapakita ko. Ang ganda. Mga kaaro, ang ganda. Ayan, mga kaaro, ang ganda ng ano, oh. Ipapakita ko. Ayan, oh. Ang daming tao. Ayan, ito yung island. Ayan, yung giant <clears throat> Christmas tree. Giant Christmas tree na malaki. Daming tao, mga kaaro, nung pinailaw. Wala ako kanina nung ano, meron daw nagkakantahan. Lalapit ako doon sa plaza. Ibibidyohin ko, mga kaaro. Ito, may nagko-concert ata. Hindi ko alam. Karating ko lang. <clears throat> Yan, ipapakita ko, ha. Ipapakita ko ulit. Oh, yan, mga kaaro. Yan, dami tao, oh. Daming nanonood, mga kaaro. Yan yung giant. Ayan, ayan. Ayan. Yan, tignan nyo, mga kaaro. Ang daming tao. Talagang Christmas na Christmas. <laughs> Nandito ako sa gitna ng island eh, kaya Yan, ganda. Ganda ng giant Christmas namin dito sa bayan ng San Carlos. Ayan.
Sige. Pupunta ako doon sa loob, mga kaaro. Mga kaaro, itong sa gitna, sinarado pa dahil maraming tao, isa lang ano doon sa harap. At ipapakita ko, ang daming tao. Ayan. Ayan, daming tao. Hindi mahulugan ng karayom, mga kaaro. Ganda, ganda ng plaza. Yung fountain, oh, binuksan na rin. Hindi na ako pumasok, dito lang ako. Dami, dami tao. Anton oras da, kinoy? Anton oras da nilukasan yo, eh?
Alas 7, sir.
Ha?
Hindi, alukas la na niman, alas 5, pero say lukas da, alas 7.
Alas 7. Karan si Mayor, so nalukas.
Wala, mare, tanggap na yung mga saliw.
Hello. Antoy, anong masasabi sa ano? Ba't kayo tumatakbo? <laughs> Ba't kayo tumatakbo? Ini-interview kayo eh. <laughs> Batik iraramay gina-interview ko ra ko man eh.
Labo, labo.
Ha? <laughs> Sige. Sige, bye-bye na, mga kaaro. Ta, ano, yung mga ano dito, ayaw pa-interview. Tumakbo sila. Sige, bye-bye.